Kasama po natin via Zoom ang spokesperson po ng O C D Region five ng Bicol, si uh, Gremil Nas. Magandang uh, umaga po sa inyo.
Hello ma'am, hello sir, magandang umaga po.
Opo, uh, uh, phoner pala to, no? Hindi pala Zoom si uh, Sir Gremil, ano? Uh, Sir Gremil, kumusta po ngayon ang uh, sitwasyon niyo dyan sa Bicol?
Ah, sa ngayon po ma'am, meron pa rin po kaming mga nasa evacuation centers dito po sa Bicol Region. Nasa one hundred ten thousand families or three hundred ninety-six thousand persons po ang nasa loob pa po ng six thousand two hundred evacuation centers.
Opo. So, Sir Gremil, good morning po. Migs Bustos po ito. Ano po ang tulong po na naibigay po sa ating mga kababayan habang mga na, habang nasa evacuation centers?
Sa ngayon po, nakapagbigay na po tayo ng mga family food packs, uh, non-food items, and also hot meals din dun sa mga nasa affected population. Pero may mga ongoing tayong response efforts na pwede nating maibigay po na food and non-food items, uh, papunta po sa heavily affected areas.
Opo. Overall, sir, ano po ang naging sitwasyon uh, sa inyo pong rehiyon?
Dito po sa Bicol Region, talagang matagal naming na-experience yung lakas ng hangin at pag-ulan, specifically sa northern part po ng Bicol Region, Cam Norte, Northern CamSur, and Catanduanes. And around two A M hanggang six P M po yung lakas ng hangin at ulan na na-experience po nila.
Opo. So ano po yung mga naging paghahanda po at least sa mga establishments, ng mga L G Us? Kasi medyo malawak din po ang sakop din eh. Tapos matagal, two A M to six P M. So wala naman pong, uh, kamusta po yung damage uh, at least sa mga structures po, sa mga na-monitor po ninyo?
Um, before pa lang po itong si Uwan makapasok sa P A R ay sunod-sunod na po yung meeting na ginawa po namin. Kaya po nagpatupad tayo ng mga preemptive and even forced evacuation dyan po sa Catanduanes para lahat po talaga ay makapag-evacuate into safer areas. Pero nakapag-incur pa rin po tayo region-wide ng damage sa infrastructure, umabot po sa one hundred million eight hundred thirty-nine thousand pesos. Pero possible na madagdagan pa po ito because sa local infrastructure pa lang po ito. And sa damaged houses, umabot po sa nine hundred sixty totally damaged houses and seven thousand seven hundred fifty-six partially damaged houses. Bicol-wide po yan.
Sir, one hundred million plus, no, yung estimate po ng mga damage. Ano-ano po, sir? Ah, bukod po sa mga kabahayan, more or less.
Ito pong sa infrastructure, sir, na reported po sa amin na nire-report as damage.
Mga daanan, mga kalye, sir, mga bridge?
Ah, mga government facilities, yung iba po um, like street lights, utility service facilities, and other government assets na like health facilities po.
Opo.
Yung sa roads ay wala pa po dito, sir, na reported sa amin sa mga local roads po natin or even national roads kung may damage man po.
Po, actually may mga kapamilya din po tayo na mga na-base din po sa Naga nung nag-send din sa amin ng mga videos kung gaano talaga kalakas yung mga yung pag yung hangin, uh, especially po noong Saturday. At least sa amount of rain, sir, uh, naka-experience po ba kayo ng matinding pagbaha? Kasi alala ko last year, sir, tinamaan po ang Naga.
Ah, yes po sir, tinamaan po yung Naga and also dito din sa Albay ng Bagyong Kristine. Pero as far as I know, hindi po umabot siya doon sa level ng Kristine na millimeters of rainfall kasi sa Naga parang three days na maulan yon and yung day two sobrang taas ng rainfall, almost seven hundred millimeters of rainfall. Uh, we're just waiting po for the official na report po na ibibigay po sa amin regarding the rainfall na na experience.
Hmm.
Pero kung personally po ay hindi po umabot sa ganong level po nung Kristine yung ulan. Yung hangin lang po talaga sir, sobrang lakas at matagal.
Oo, oo nga, naalala ko po yung Kristine, ano, ah, napakalaki ng ah, epekto po sa inyo niyan. Now, if you compare yung ah, dalawa po, eh, ah, magkaiba po, ano, at ah, ah, in terms of, kumbaga, yung, ah, ka, ah, yung level ng, ah, ng ah, kumbaga, ah, disaster, ni, ano ang, how would you compare the two, ah, Sir Roder, ah, Sir Gremil?
Si Kristine po talagang puros ulan po talaga yung dala po nun sa Bicol and napakabagal po niya. I think nag ten K P H po yun. Kasi experience din namin dito kasi binaha din kami dito sa Legazpi, sa Albay. Same with Naga. Parang more than twenty-four hours na sobrang lakas ng pag-ulan.
Oo.
Sunod-sunod yung red rainfall warning po sa amin. And the last time na dun po, personally, dun sa bahay namin na binaha was Reming. So ganun katagal ulit, nung Kristine lang ulit kami binaha dun sa bahay. The last was Reming in two thousand seven. While itong si Uwan naman po ay sobrang tagal po niya. Like ang tagal ng lakas ng hangin kasi napakalapad po nito. And nung pag-compare nga po namin, mas malapit pa ang Legazpi City to Hong Kong kaysa sa lapad po ng bagyo.
Oo. Okay. So, ah, mabuti na lang po, ano, kumbaga yung ah, ine-expect natin na worst case ah, scenario dito sa Bagyong Uwan ay hindi po ah, katulad ng Reming or ng Kristine, ah, but just pero ah, napakalakas naman na hangin. So kumbaga infrastructure, marami pong ah, na-damage na infrastructure sa inyo dahil sa mga strong winds.
Ah, yes po ma'am, kaya po tuloy-tuloy yung coordination namin sa Catanduanes and Northern Camarines Sur para maibigay po agad natin yung mga pangangailangan po nila. And lalo na rin po yung restoration ng power kasi isa din po yun sa plano naming i-request sa Department of Energy para makatulong kasi Sorsogon din, ganun din po, may power outage. So almost seventy percent ata ng mga um, affected dito sa Kabikulan ay na yung kuryente may problema po.
Opo, so seventy percent ng Bicol wala pa rin kuryente.
Um, hindi po yun ma'am yung official figures, but kung ang pinaka-official figure ko dyan ma'am ay nasa eighty-eight cities and municipalities dito po sa Kabikulan out of one hundred fourteen po ma'am.
Mm. Oo. Out, out of? Ah, napakarami. Oo. So, ah, yan po, patuloy na nananawagan po kayo dyan, ano, sa ah, Bicol na sana ma-restore na yung power among others, no? Maraming salamat po ha, Sir uh, Gremil, ah, sa inyong update mula po dyan sa O C D Region five, sir.
Thank you very much po ma'am.
Thank you, sir.
Ingat po kayo, sir. Yan po si uh, Gremil Nas, ang spokesperson ng O C D Region five.